Hello mga buddies! So once again, this is Teacher Crizzy and welcome to my channel! Hello, good morning!
Ganon, umatras kami ng isa.
Menard! Menard! Ano lagay? Kaya walang pahinga rin, dalawa na rin, di natulog. Ay, shout out! Ah, buko, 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 pie! Ay, si Mix, nakadami ng ano yan, ng order. <laughs> Ah, buko pie, buko pie, buko pie. Ah, kaya order kayong buko pie. Ay, two twenty kay Ma'am Amy.
Ma'am, kaya ako bum...
two twenty, ganun talaga ang buhay. Negosyo is life.
Kaya ako, ma'am, kaya ako bumili, kinain ko na sa ate ko eh.
Ayan. Ikaw, bumili ka na. <laughs> Yan, so hello mga buddies. Nandito kami ngayon sa Luneta. Magla-lunch na kami. Ayan. So, ayun ang aking dalawa. Ayun, ayun yung dalawa, oh. Ayan, kumakain na sila. Ayan, so, baon. Ayun, meron kaming baon chicken o fried chicken. Tapos may baon din ako itlog. Ayan, tsaka sila hotdog. Ayun.
Tosino.
Tocino. Ayan. So, ito lang napili namin pwesto. Ayan, malilim. Ayan. So, enjoy the lunch, guys. Ayun na. Kainan na. Kainan time. Kainan time. Ayan si Menard tsaka si Aizen, oh. Yun. So, bigyan mo anak ng ulam. Lagyan mo din hotdog. Hotdog, isang hotdog na yun. Tapos tsaka rin isang itlog. Ayun.
Pwede pa kayo magmerienda. Ito pa, anak, bigay mo dyan. O, tapos bigay mo sa kanya.
Hindi na po lalagyan ng ham.
O, kahit yung isang maliit na sa ano yan, sa ibabaw. Ayan. O, sige, bigay mo. Ayun, bibigay ni Jessery sa lola. Ayan.
Hello, ma'am.
Hello. Mm. Ayun. Mm. Ang sabi ng matanda.
Nagba daw po nagugutom.
Mm, mm, mm.
Sino na ngayon?
Ah, si ano siguro? Si Russell? Russell ba?
Hindi ma'am, kay ano babae eh.
Ay, babae ba? Sino ang pangalan?
Alam mo, player din ma'am ng badminton eh.
Nobili?
Yung medyo maliit ma'am na Black Beauty ma'am yung
Ano yan? Magkano yan? Magkano ibon na yan? fifty?
ma'am kami nagkaanuhan ma'am. Nag-office kami dahil ma'am ang kinapangit naman ma'am kasi si tatay ng babae. Sinita ma'am niya yung ando naman po si Ma'am Rowena.
Ayun o. Oh, yeah. Ayan, fifty pesos daw yung ibon na yon.
Kaya pinagbibili ng dalawa.
Eh nag-I love you daw ma'am, nakita ko cellphone.
Bumili sa store.
Ay, oo, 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 alam ko.
Okay naman, ano binili nyo?
Ano?
Ma'am, para sa papa.
Pangalan.
Ano yan?
Maganda yung pangalan ng bata na yun.
Papa.
May, may insurance ma'am na maliit
Ito mo ibibigay ko kay
Ah, grade
lang eh.
Papa.
seven na yun eh.
Ah, pambukas ng ano. Magkano naman yan?
one hundred, ma'am.
Ay, one hundred.
Mahal! Sa amin, fifty lang yan.
Namutla nga daw yan.
Gin, mama. Oh.
Ah, kuya ko lang din ma'am na.
Ayan, so bonding moment muna kami dito sa Luneta. Ayan, ano masasabi nyo sa ating uh, tour today? Ayan, ano mga nakita mo sa...
Okay. Sulit ang pagod.
Ayan, sulit ang pagod at puyat dahil nakarating na tayo sa ano yan.
Luneta Park.
At saka, ah,
Ma'am, may ballpen po ba kayo? May ballpen?
ay, ballpen. Wala yata akong ballpen.
Bibili ako. Samahan mo ako. Ma'am, kala ko po dyan.
Ayan, so, dito tayo ngayon sa Luneta Park. Ayan.
Ma'am, magkano?
Luneta Park.
Ah, si Ma'am.
Ayun, hi! Ayan, so enjoy ba kayo mga kids?
Papa.
Ayan, so naglilibot kami ngayon dito sa Luneta Park.
How?
Dati itong tawag dito ay Bagong Bayan.
Ang taas ng ano.
Ayan, sumunod ay ipinangalan kay Rizal Rizal Park.
Ma'am, ang layo na natin, ma'am. Ma'am, spot, tourist spot to na, ma'am.
Ayan, sumunod na ngayon ay Luneta Park.
Ma'am, tourist spot to, no?
Okay, isa to sa tourist park dito sa Manila. Ayan, ang Luneta. Pre, <laughs> may baong kami.
Wala
Ay, huwag kayo hiwalay sa akin. Basta huwag kayong hiwalay sa akin.
Dikit-dikit lang daw.
Oo. Hindi kayo mawala pag umiwalay kayo sa akin. Kahit mawala tayong apat, apat tayo, lima tayo. <laughs> Pag masama, kayo lang ang mawala.
Mama, ang laki ng...
Ayan, hello mga buddies! Ayan, so nandito kami ngayon at naglalakad, naghahanap ng C R. Ayan, tingnan natin kung nasaan ang C R dito sa Luneta Park. Ayan, kanina pa kami naghahanap ng C R. And I think finally ma, ma, matatagpuan na namin ang C R. Ayan, dito sa, ayan, ang aming hinahanap ay C R. Hanap kami na guys C R. Papagod ako. <laughs> Itsura ko. Hanap kami ng C R. So, so, ayan, hindi C R ang nakita namin dito. Napagod ako guys ha. Ayan, finally guys. Malapit na kami sa C R. Ayan, talaga naghahanap kami ng C R guys. At kami iihi. Sige, sige na. Iiwanan ko na rin to. Hindi kayo alis dyan. Okay, iwanan ko to ha. Ah, sige, iwanan ko yung ating Jollibee. Saan dadaan?
Jollibee.
Saan dadaan, Menard? Gusto mong huliin ka ng pulis? Ha? Bawal dumaan ng bakod dito. Huli tayo ng pulis. Di ba kayo naiya? Baka mamaya maihi kayo. <laughs> Ayan, finally na.
Ma'am, naulan. Umuulan.
Nakaraos na. <laughs> Laking ginawa sa pantog.
Umuulan. Umuulan po ng dahon.
<laughs> Ang laking ginawa sa pantog, mga buddies. Ayan.
Ma'am, nasa Amerika na.
Ayan, nasa America na raw kami. Ayan, falling leaves. Ayan, so we have falling leaves here at Luneta Park.
And foreigner.
No. <laughs> Oh.
Foreigner! Arabo!
<laughs> Maghanap daw si Alexa ng Arabo.
Arabo! Crush mo pala, Arabo eh.
Marami din dito guys, mga paninda. Walang gutom dito sa Luneta. Ayan, at marami din mga turista kagaya namin ngayon. Ayan, exercise to, nak. Walking exercise. Yung mm, kay Menard, pumping exercise.
Thank you for watching, mga buddies. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. See you again. Bye-bye. Thank you.